Good afternoon sa inyong lahat, mga guys. Ito pala ang harapan ng aming bahay, mapuno. Yan, matataas po mga puno. Yan po. Ito po yung pinakalumang puno po dito aming bahay. Ito naman po ang bahay nakikita niyo. Isa po itong lumang bahay. Antigo na po yan. Yan po. Nakita niyo po ang style niya. Isang antigo na po yan. Yan, mga antique na po yan. Year na po ang binilang yan. So, yan po ang kapitbahay po namin dito sa Caloocan City. Yan po, mga sis. Ang mga puno pala na yan ay, yan po ay isa pong mga ano ng prutas yan, mga guys. Dito kasi ako sa taas, kaya po binidyohan ko po sila. Bilang remembering po sa mga puno, ano malay mo pagdating ng araw ay papatayin na rin sila ng mga may-ari dahil tatayuan na rin ng bahay. Tabi-tabi din kasi ang mga bahay dito, mga guys. Yan. Makikita mo na lang talaga yung mga punong nagtataasan dahil po yan ay nagiging pera din po yan pagdating ng panahon. Pag may mga bunga, binibili din po yan ng mga taong namimili ng mga bunga ng kaimito at itinitinda sa palengke. So hanggang dito na lang, guys, ang aking videos. Maraming salamat po sa inyong lahat. Please support naman po. Thank you.